Okay po. Welcome back po sa aking YouTube channel, Amigo Amiga. Bali ngayon po, papasok po tayo ngayon sa trabaho. Kasi kahapon wala tayong pasok. Uh, kasi may bagyo, si Ulysses, no? Bali, ito po ngayon, uh, tinry ko po itong, ano, itong aking uh, cellphone. Kung pwede ba ito. Ayan po, ito na po tayo. Pasok na po tayo. <clears throat> Para makita natin yung uh, mga dadaanan natin na ano, kung ano yung mga na-damage dito sa lugar namin. Ito na po tayo. Galaw nga lang ang camera. Okay. Oh, dahan lang po tayo. Medyo ingat lang po sa pagmamaneho. Meron po ako ngayon sa S M Bicutan. Kaya ilalim po ng uh, Skyway. Eh, ito na po tayo. Papunta na po tayo ng West Service Road. Okay. Dahan lang. Tayo ay okay, on the way na tayo.
Si Mister Speedy. Ayan, makita natin si Mister Speedy. Oh.
Oh, medyo anuhan tayo. Okay. Medyo magalaw lang po yung ating uh, camera. Ayan na po tayo. Papasok po tayo sa ating trabaho. Ayan na po, mga salanta. Ito po yung kuha ko. Ito na po ang Sambali. Okay.
Sun Valley. Araw-araw po tayong dumadaan dito, mga kamigo-amiga. Wala pa sa traffic. Sarap ang biyahe. Gagawa tayo ng tutorial kung paano gumawa ng uh, uh, YouTube channel. Mga tutorial, kung mga ano pang pwede natin i-tutorial. Gagawa po tayo niyan mga kamigo-amiga. Para yung ibang mga nagtatanong, uh, may matuto rin po sila kasi gusto na rin nilang gumawa ng uh, kanilang mga YouTube channel. Okay. Sun Valley na po tayo. Okay. Sa Marikina, maraming nadali. Mabaha talaga sa Marikina. Lalo na itong Kilabugoy. Sa Tumana. Nabaha sila ron. Oops. Medyo mabagal yung mga nasa unahan natin. Okay. Overtake po tayo. Mga amigo, amiga. Okay. May sumisingit na kulay pula. Ito na po ang Merville. Ito, mga dati akong katrabaho rito sa ano, sa pag-janitor ko. Yung katrabaho po tayo rito sa Barangay Buela. Okay. Ito na po yung Merville.
Dati po walang stoplight dito sa Merville. Ngayon nagkaroon na po ng uh, stoplight po rito. So meron ng ano. Kaya medyo minsan matraffic dito. Okay. Ito na po tayo sa may toll gate. Okay. Ako on the way na po sa ating trabaho. Ayan na po tayo, mga kamigo. Mabilis talaga ang biyahe pagka walang traffic. Madami yung mga nagbabike kasi walang pamasakyan dito. Wala pa po palang yung jeep dito mga biyahe sa West Service Road. Kaya karamihan po rito mga nagbabike. So si bikers. Okay. Dito na po tayo sa may Villamor. Villamor na po tayo. Okay. Dito po sa Villamor ay medyo matraffic po rito. Uh, lagi na singit-singit tayo. Dito tayo sa kabila.
Okay. Medyo matraffic ngayon dito sa Villamor. Ngayon po rito, araw-araw po yan. Okay, oh, meron tayong nakita. Isang kasama natin dati sa L B C. Ayan, mga L B C. Si L B C. Mga L B C. Dati po tayo dyan, mapasok. Okay, singit din po tayo. Papunta na po tayo ng South Expressway. South Expressway na po tayo. Ito na po tayo sa may release po ng train dito sa may Villamor. Papasok po ng uh, South Expressway. Dahan-dahan lang. Medyo madulas dito. Ito tayo. Ayun! Okay. Expressway na po tayo. Papunta po ng uh, Makati. Dahan lang po tayo. Nasa expressway po tayo mga mga ka-amigo.
Pupunta po tayo sa ilalim ng Magallanes Flyover. Okay. Medyo maganda yung brake natin ngayon. In-adjust ko po siya kanina. Okay, oh, mukhang wala ngayon dito yung mga nagpapatraffic, mga smoke belching ng mga nanguhuli ng mga truck. Halos araw-araw nung nakaraang linggo, andi dito sila. Kaya napaka-traffic. Sobrang traffic dito. Yung iba, garapal sila mag ano, huli kahit nasa gitna yung ano, gumigitna talaga sila para paparada ano lang ng mga huli nila. Okay. Nandito na po tayo. Malapit na po tayo sa aking uh, trabaho. Ang kulit naman ng truck na to. Okay. Nandito na po tayo sa may uh, malapit po sa Walter Mart. Dito po ako dumadaan araw-araw. May sigaw si Manong. May tinatawag siya.
Hindi naman na ano rito sa Makati. Kung kayang-kaya nila yung uh, bagyong Ulysses sa mga nasalanta, yung mga mababang lugar kagaya sa Marikina, Montalban, Rizal. Yung mga nagrabe sila doon. Kawawa naman. Kung meron lang tayong maitutulong sana. Sana hindi pa ako ano sa aking YouTube channel. Upload pa lang po tayo. Papalarin po sana tayo, bigyan tayo ng pagkakataon ni Lord na dumami ang subscribers natin. Matulungan tayo ni Lord. Sa ganun po ay magkaroon tayo ng maraming subscribers. Ito na po yung Makati. Okay, larga. Ano po, yung Makati. Ayan na po yung Walter Mart. Punta lang po tayo sa ating parkingan. Okay, buti pa dito sa mga lugar ng Makati, meron ng ano, mga jeep, may mga barrier. Oh. Ayan, tanggalin mo na yan, yung ano na yan, carport. Tanggalan mo ng ano nila yan. Okay, mga kamiga, ito na po tayo. Ito po yung aking pinaparkingan. Uh, meron pa doon? Oh. Ayun. Okay.
Okay, dito na po tayo. Ang parking si Manong, ayan po yung may-ari itong parking. Ayan. Ayan po si Manong. Nagayos ng motor. Okay, doon tayo tayo, doon tayo.